Ang buhay at kamatayan nina Adan at Eva, isang salamin ng ating kalagayan. Text, Genesis chapter 2 verse 7 at Genesis chapter 5 verse 5. Tema, ang buhay at kamatayan ni Adan at Eva. Makikita natin ang katotohanan ng kasalanan, ang hustisya ng Diyos at ang pangangailangan ng biyaya kay Kristo. Una, ang buhay na kaloob ng Diyos. Mababasa natin yan sa Genesis chapter 2 verse 7 hanggang 9. At nilalang ng Panginoong Diyos ang tao mula sa alabok ng lupa, at hiningahan sa kanyang mga butas ng ilong ang hininga ng buhay, at ang tao ay naging buhay na kaluluwa. Si Adan ay nilalang hindi sa pamamagitan ng ebolusyon, kundi sa personal na pagkilos ng Diyos. Binigyan siya ng buhay hindi lang pisikal, kundi espiritual, may kaugnayan sa Diyos. Sa Eden, may kasaganahan, kapayapaan, at presensya ng Diyos. Application, Reform Lens. Ang tunay na buhay ay hindi lamang pahinga. Ito ay relasyon sa Diyos at ito'y kaloob at hindi karapatan. Ikalawa, ang paglabag sa tipan, simula ng kamatayan. Mababasa natin yan sa Genesis chapter 3 verse 6 hanggang 19. Ang puno ng kahoy ay napakaganda sa paningin ng babae at sa palagay niya masarap ang bunga nito. Naisip din niya na kahanga-hanga ang maging marunong, kaya't pumitas siya ng bunga at kumain nito. Binigyan niya ang kanyang asawa at kumain din ito. Ang pagsuway ay hindi aksidente, kundi sinadyang pagtalikod sa salita ng Diyos. Sa sandaling iyon, ang espiritual na kamatayan ay pumasok. Nagsimula ang pagkahiwalay sa Diyos, kahihiyan, takot at sumpa. Reformed Theology, ang kasalanan ay hindi simpleng kahinaan. Ito ay rebelyon laban sa Diyos. At si Adan bilang representative, federal head, ay nagdala ng kamatayan sa lahat ng tao. Mababasa natin yan sa Roma chapter 5 verse 12. Totally depravity. Ikatlo, ang pagtago at ang paghabol ng Diyos. Mababasa natin yan sa Genesis chapter 3 verse 9. Tinawag ng Panginoong Diyos ang tao at sinabi, "Nasaan ka?" Hindi ito tanong ng walang kaalaman, kundi tanong ng awa at habag. Sa kabila ng kasalanan, ang Diyos ay naghahanap. Gospel hint, ang Diyos ay hindi naghintay na ang tao ay magsisi. Siya ang unang kumilos. Ito ang biyayang una sa lahat. Prevenient grace o sa Reformed term, sovereign grace.
Ikaapat, ang kasalanan ay nagpatuloy sa mga sumunod na henerasyon. Mababasa natin yan sa Genesis chapter 4. Si Cain ay ipinanganak sa makasalanang lahi. Imbis na magsisi, ang kanyang puso ay punong-puno ng inggit at poot. Pinatay niya ang kanyang sariling kapatid na si Abel. Lesson, ang kasalanan ay hindi lamang aksyon. Ito ay kalikasan. At ito'y namamana mula kay Adan. Hindi tayo nagiging makasalanan dahil nagkakasala tayo. Tayo'y nagkakasala dahil tayo'y makasalanan. Ikalima, ang kamatayan ni Adan ang kabayaran ng kasalanan. Mababasa natin yan sa Genesis chapter 5 verse 5. At ang lahat ng araw na nabuhay si Adan ay 930 taon at siya'y namatay. Sinabi ng Diyos sa Genesis chapter 2 verse 17, sa araw na ikaw ay kumain, ikaw ay mamamatay. At ito ay totoo. Ang bunga ng kasalanan ay kamatayan, pisikal, espiritual, at walang hanggan, kung wala si Kristo. Mababasa natin yan sa Roma chapter 6 verse 23, sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Ika-anim, pag-asa sa kabila ng kamatayan. Mababasa natin yan sa Genesis chapter 3 verse 15. Sa gitna ng paghatol, ipinangako ng Diyos na may darating na binhi ng babae na dudurog sa serpent. Ito ay si Jesucristo, ang huling Adan. Mababasa natin yan sa 1 Corinthians chapter 15 verse 45. Na nabuhay ng banal, namatay bilang kapalit at muling nabuhay. Reform Hope. Ang ating pag-asa ay hindi sa ating sariling mga gawa, kundi sa gawa ni Kristo para sa atin. Sola Fide, Sola Gratia, Solus Christus. Ikapito, at dito na po tayo magtatapos mga kapatid. Mga kapatid, sa buhay ni Adan, nakita natin ang kabutihan ng Diyos. Sa kanyang pagbagsak, nakita natin ang katarungan ng Diyos. Sa kanyang kamatayan, nakita natin ang katotohanan ng hatol. At sa pangako ng Diyos, nakita natin ang biyaya at kaligtasan sa paparating na tagapagligtas. Mula kay Adan ay kamatayan. Mula kay Kristo ay buhay. Alin ang iyong kinatawan? Nananatili ka ba kay Adan o ikaw ay na kay Kristo na? Panawagan sa lahat ng tao. Talikuran ang kasalanan at manampalataya kay Kristo. Sa pamamagitan niya, ang kamatayan ay napagtagumpayan at ang buhay ay muli mong makakamtan. Glory to God mga kapatid. Reform but always reforming.